Bukas na po ang bagong tulay namin. Diretso na ang aming sasakyan, hindi na ikot dun, oh. Doon dapat ang ikot eh. Ayan, dito ng bagong tulay. Iyahay ang mga motorista. Junk shop. Yun po yung dati naming inikutan. Ito na po ngayon. Nabuksan na po ang bagong tulay namin. Let's go! Masaya na ang lahat. Dahil bukas na ang bagong tulay.